Good morning, good morning. God is good all the time, mga master. Kaya God is good. Yeah. God, thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Thank you for pain. It's a beautiful day. Hey, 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 hey. It's a beautiful day. Hey, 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 hey. So yun mga master, good morning, good morning. Ayan, nandito kami ngayon sa Ayala Mall sa Nuvali at may kasama tayo. Ayan, si Sir Mike. Good morning, Sir Mike.
Good morning. Good morning.
Saka si Master, ano ba? Nag-ayos. Saka si Sir Albert.
Uy!
Master Treble, the musician. Si Sir Noel, ang aming backup driver. Ayan, yun. Ay si Master, nag-ayos pa eh. <laughs> So yan mga guest natin, mga taga Isabela. Sasamahan lang natin na umakyat ng Nuvali. Ayan, iba talaga yung mga mic na nakikilala natin ng mga master eh. Ayan, dito kami mag-start. Galing kami sa ano, sa taas, sa Tagaytay. Start kami, gumamit kami ng pinagbabawal na teknik kahapon ni Master Treble. At ito yung sumundo sa amin, sinundo niya kami. So yan, hindi namin nakasama si Master Ian eh. Good morning, sir! Yan, magbababa lang muna kami mga master. Eh, tingnan natin ang sitwasyon ngayon sa pag-ahon na sa may Marcos Mansion, ang first stopover namin. Yan, nandito ka mga bike, ano? S-work. Sa akin, yun pa rin. Si Trinx natin na Pulsus. Yan. So mga master, magbababa lang muna tayo ng ating mga gamit na bike. So yun mga master, let's go na kami. Ride out na kami dito sa Ayala Mall. Hindi kami nagsimula sa 7-Eleven, dito kami nag-start. So yan, ano mga kasama natin mga master. Time check is 5:45. Yan. Medyo may ano pa, malamig. Oh, nakaramdam din ng lamig mga master. Pagka-out kami ng Antipolo, ganitong oras pa lang, mainit na eh. Dito ang lamig mga master.
Medyo matagal na rin nung hindi kami nakapadyak dito sa Nuvali. Ngayon lang ulit kami papadyak dito sa... Ngayon lang pala ulit ako papadyak dito sa Nuvali. Yan. Pagdating dito is kakanan tayo dito sa may Canlubang Golf and Country Club. Yan. Kanan tayo dito mga master. Yan ang ating mga kabadis.
Yung
Kasama natin. Kanan tayo dito mga master. Yan. Oh, sarap ng start namin. Ang lamig. <laughs> Yan, no? Kita nyo, ang ganda ng view ngayon mga master, oh, pagka ganitong oras. Kasi Monday nga pala ngayon mga master. Kaya kukonti lang ang nagbabike ngayon dito. Kaya maaga nag-open. <laughs> Kaya pagka Saturday, Sunday yata eh, late na nila binubuksan to. Kasi dumadaan nga yung mga nag-golf. Yan. So yun mga master, dito sa lugar na to, mahigpit na binibili ng gwardiya pagpasok mo na single file only. Yan, kasi para iwas aksidente at magbigay daan na rin sa mga sasakyan na overtake. Ayan o. Kaya ganyan o. Attention bikers. Bawal din magkalat dito mga master. <laughs> Ayan, maraming paalala dito. Kaya dapat mga bikers, susundin natin yung mga paalala para hindi tayo napupuna. Sa stoplight na lang, kailangan stop kayo pagka red. <laughs> Ayan.
Oh, sarap mga ano ngayon, no, ng klima. Kaya lang, di sigurado ko mamaya mainit. Kasi walang kaulap-ulap mga master, oh. Oh. Blue skies waiting tomorrow. Ayan, oh. Kaya mamaya, pag hindi na sikat ng araw, mainit master. <laughs> Mga master, kasi walang kaulap-ulap. Ayan. Ayan, oh. Ito ang paalala, oh. Attention bikers, avoid accident, single file only. Ayan. So ilang ano na lang, kakanan na tayo dyan pa Marcos Mansion. Ay mga master, <laughs> dito sa portion na to, oh, parang palusong, kita niya, no? Pero ang bigat pedalan. <laughs> Ito yata yung tinatawag na false flat. Kagaya dun sa ano, sa may pa San Pablo. <laughs> Anong palusong eh. Pero ang bigat padyakan. <laughs> False flat ang tawag doon master, no? Yan. Pero ito talaga ano to. <laughs> Yan, oh. Hindi na ako nagpe-pedal, lusong na talaga. Ang kanina parang palusong pero ang bigat pedalan eh. Oh, nagkaroon ng grass fire siguro dito, oh. Oh. Ito nag-buti na awat, hindi nakapunta sa maraming kakahuyan. Oh. Ayan. <laughs> Kakaano na tayo dito, paakyat ng Marcos Highway yan, oh. Pagka nakita nyo yung welcome to Barangay Casili, Tagaytay Road. Yan. Ahon na to mga master. Ito yung bungad na ahon. Welcome to Barangay Casili, Tagaytay Road. Yan, ahon na to mga master. Yun. Alam nyo mga master, sa ahon, pwede namang ano eh. Pwede namang 1 2 1 2.
Wala pala, 1 2 1 2 na.
<laughs> Oo. Huwag niyong puwersahin mga master. Ganyan lang, oh. Kita nyo, oh. Ayan, oh. Ganyan lang, 1 2 1 2. Hindi naman tayo karera eh. Oh. Buti pa rito, oh.
Naglilinis sila. Ganyan yung mga barangay volunteer, oh. Sisipag. Good job. Good morning, ate.
Good morning po.
Ayun, oh. Ang sisipag nila, oh. Mapagpalang umaga po.
Magandang umaga din po.
Oh. Magandang umaga po. Hello, good morning. Hi. Hi. Ayan dito sa portion na ito mga master, oh. Overlooking to. Maganda nga naman dito. Kita niya, no? Pag ano, maraming nakatambay dito. Yan, oh. Overlooking kasi to eh. Ayan, umpisa ng ahon yan, oh. At hanggang dun pa. Ahon pa yan. <laughs> Ahon to mga master. <laughs> Yun. Nakarating rin tayo sa Marcos Mansion. Ayan. Brownie, Brownie. Welcome to Marcos Mansion. Oh. Ayan. This is sir, the picture. Oh. Oh, meron nga ano ngayon dito, eatery ngayon.
Nauna ako, nauna kayo. Picture muna sila.
Oh, may eatery ngayon dito. Master, good morning, master. Oh. Oh, may brown na rin dito, oh. Ayan, oh.
Taga saan ba kayo?
Uy, si Batman, master.
Ayun na mga master, oh. Kitang kita na rito yung Palace in the Sky. Ayun, oh. Oh. Ayan. Pero mahaba-haba pa tong ahon na to mga master. Ayan. Ang ganda ng view dito sa kaliwa. Ay, sa kanan. <laughs> Kita nyo, oh. Overlooking na mga master. Oh, sarap ng hangin. Oh. Ayan, continuous lang tayo sa pagpadyak mga master para makaahon tayo. So ito mga master, ito na yung highlights ng ahon natin. Ayan, oh. Pero dito lang ako sa likod. <laughs> Makakapasin ako ng hininga. <laughs>
Kung meron Spider-Man, meron Pac-Man. Ayun o.
Yan, oh.
<laughs> Ang damit. Pac-Man oh.
Pacman, kuya. Pacman represent.
O, di ba? Ako naman Pac-Man talaga.
1 to 1 to lang tayo mga master. Ayan.
Man.
Oh. <laughs>
Yung isa dyan, Superman.
Parang pinaka-practice natin to.
Ano pa yun eh?
Ahon tayo ng Ifugao. <laughs> Nag-invite sila sa October. Ayan. So, mga taga Isabela, see you there on October. <laughs> Your friendly neighborhood. Ahon. Ahon, ahon. Oh. Ayan, tingnan niyo mga master sa kanan ko. Oh. Kita nyo, tarik na, no? <laughs> Oh. Halos kapantay na natin yung mga puno. Oh. Pero ang ganda ng view, no? Oh. Kitang-kita, walang daya, ah. Oh, kita niya, no? Ha? Malapit na tayo. Mga 200 meters na lang. Nandun tayo sa may antena. Ay, antena. <laughs> Sa may flat. Nakaahon na tayo.
Si Master Treble oh. Pa ano-ano lang eh. <laughs> Nakarelax na eh. Pero ito mga master, bibilib kayo dito mga master. Alam nyo bang umaahon kami? Nanonood ng NBA Live. <laughs> Ayan oh. <laughs> Nanonood ng NBA Live yan.
Let's go Pacers!
<laughs> Habang umaahon. Lupit no? So yun mga master, okay, nakaahon na kami. Ayan oh, kitang kita na yung ano, yung Palace in the Sky. Yun. Good morning mga master. Good morning sir. Ay, madam pala. Yun, kitang kita na. So yan, kayang-kaya naman mga master ahunin. Kaya lang, time check is 7 pa lang. Ang init na ng araw. Buti, maaga kami nag-start. Yan. So yan, oh, mo si Albert oh.
Yan yung kukuha.
Panis na panis oh. Aha. So yan. Okay, regroup na kami. Continue na kami. Magkakape na kami sa All is Well. And then, magdidikit ng sticker. Ayan oh. Ayan. So far so good. Kayang-kaya. Walang kahirap-hirap.
Mga 5 pa.
Ha?
Lasa lang.
Oh, partida ah. Ayan oh.
14.
NBA live habang umaahon.
Mga 3.
<laughs>
3 kilometers na gano'n na. Okay na. Aguinaldo na.
Yan. So tara, let's go na mga master. Continue sa ating pagpadyak. Let's go. Ayun, welcome. All is well. <laughs> Uy, nakarating din. Yun. Welcome. King of Revpal. Good morning mga master.
May dala ka ng sticker?
Wala eh.
Wala. LED lang dala ko.
Laway na lang.
Yan. So, kakape lang kami dito.
Picture muna tayo sa ano, Oga.
Yan, okay.
Trophy.
Yun.
Trophy. Kaya muna.
Masurvive mga master.
Isa-isa. One ano, one by one muna.
Andun, naiwan, tutulog. <laughs>
Alam niyo na paano sabihin sa Masabela. Hindi nila kaya. Hindi ng malaki. Huwag lang sabihin.
So welcome to All is Well. So, kitang-kita mga master, walang daya. Sarap magbike. Yan na. Naka-frame na ngayon. Yan dati doon nakalagay. Pinrame nila ngayon o pinagsama-sama na.
Pasay, sana.
Bahala na Sir Mike yan.
Thank you. Ayan.
Buhay.
Ayan, ito ngayon ang All is Well. Nakapupunta na kami ngayon. Asan si ate? Ngayon ba, mapag-chill muna ako.
Saka nila Sir Mike.
Oh, papahinga ba? Sige. Okay, sige. Yan. Let's go na kami mga master. Proceed na kami doon sa aming starting point. Ayan. Mga kapotpot natin, oh. Good morning. Ayan. Eto mga kapotpot natin mga master. Okay, oh, shout out tayo mga master.
Shout out! Shout out!
Ayan.
Jubilation.
Oh, ayan.
Shout out sa mga South Bikers.
Oh, ayan.
Oo, mga taga Santa Rosa and Jubilation.
Shout out sa Victoria Boys.
Okay. So ingat-ingat mga master at mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Jobar, Mama, Ingat, ingat.
Ayan.
Team Bike Tour.
<laughs> So ayan, tara, let's go na mga master. Okay, salamat sir. Ayan, oh. Malalakas ng mga bata na to, oh. Kalakasan ito. Pa. Ayan, all is well, non-stop kainan. Ayan. Proceed na kami ngayon mga master. Hello mga master.
Out, boss! Wala na sapot?
<laughs> Yun oh. Ito na lang huling ahon namin. Yun pa. Uy, sarap umahon mga master. Ayun. <laughs> Ayun, nakaahon na tayo mga master. Ha? Nakita niya, no? Tapos pag kumaliwa ka dito, ayan, papuntang People's Park. Yung dating Palace of the Sky kung tawagin. Ayan, ayan. Pero na kami. Pabalik na kami dun sa one stop, ano, <laughs> sa hotel <laughs> na tinuluyan namin. Ha? Pero downhill na to mga master. Kaya ingat-ingat lang tayo mga master. <laughs> Ayan.
So yun mga master. <laughs> At natapos na kami sa aming mission na umahon sa Revpal mula Nuvali hanggang Revpal hanggang dito sa
Tagaytay. Ano to?
Tagaytay
One Tagaytay.
Place. <laughs> Oh, yan.
Bueno, basahin niyo na lang sa ano.
<laughs> Oo. So ito, ayan, pabalik na kami at dito nga po nagtatapos ang aming paglalakbay ni... Uy, maraming salamat ha, kay Robin ha, sa nag-follow tsaka nag-subscribe sa kanyang channel na...
Elbert Bambao, musician, cyclist, 1K na po. Ibig sabihin nun, monetize na ako, maupo.
Wow! Ayan na po, opo. So mula nga po rito sa Tagaytay, ito nga po ang inyong lingkod na lagi nagtatanong, ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing, mabuhay tayo hanggang gusto natin. Kaya galaw-galaw, nandi pumanaw. Woohoo! Hanggang sa muli. Bye-bye.